On uh, Wednesday, no? fifteen thousand twenty-five. Mamaya aga ganap mamaya na presscon ng B O C Pangulo ni Custom Commissioner uh, Ariel Nepomuceno. At uh, ito'y tungkol sa update doon mga uh, luxury car ng mga uh, ipinakita umano, no? Sa isang, siyempre, telebisyon, at ito'y nasa kamay ng Bureau of Customs. Uh, sinusuri ngayon kung legal o illegal na uh, nga sa ni Custom Commissioner uh, Ariel Nepomuceno, sampu ng kanyang mga kasamahan mula uh, DEPCOM Director at uh, iba pang mga opisyal ng Bureau of Customs upang malinawan kung yung mga luxury car ni Discaya ay uh, legal o illegal. Yan, dyan yung mamaya. Uh, ilalive din dito sa ating uh, YouTube channel ni Gagambino, no? Kaya yan, mula alas diyes at alas diyes treinta uh, simula presscon. Ewan ko kung makiking uh, F B dito sa Bobby Gagambino, la-live ko rin. Pero kung hindi, dito tayo la-live uh, uh, YouTube channel, isi-share ko na lang uh, nang sa ganun malaman ng Luzon, Visayas, Mindanao kung ano ang update tungkol sa baluan na ng Bureau of Customs sa pangunguna ni Custom Commissioner Nepomuceno, Assistant Commissioner Jet Nelia, Deputy Commissioner for Intelligence Romeo Alan Rosales, Deputy Commissioner for Group uh, Noli Batan, at sampu ng mga opisyalis ng Bureau of Customs. Ang lingkod po ay haati, makaya naman mamaya upang ipabatid, no? Ihahatid sa inyo ang kompletong detalye, update uh, ng uh, luxury car may-ari ang isa sa pinakamainit sa ating bansang isyo, konduktor ng D P W H, Discaya. Kaya mamaya yan, abangan nyo mamaya. Kasama ang uh, aatin upang malaman ng taong completely kabuuan ng Bureau tungkol dito sa issue na to. May mga kasamahang media uh, sinisisi umano ang Bureau of Customs, uh, misdeclaration daw, B I P daw ang declaration. May katotohanan ba ito? Malalaman yan ma alas G Media Live sa uh, ating YouTube channel na Mata ni Gagambino. Salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, nag-uulat para sa lahat. Nang sa ganun, walang bias, walang uh, bawas. Anay katotohanan ang nais natin sa taong bayan. Abangan mamaya.